Tanghaling tapat, naabutan namin si Kenneth na naliligo sa Manila Bay. Sobrang init daw kasi ng panahon kaya naisipan niyang maligo kasama ang kanyang mga kaibigan dito.
Hindi naman po pinagbabawal eh. Dami-dami po naliligo eh.
Ano yung nakuha mo?
Ahas.
Paano mo yung nakuha?
Pagsisid ko, nahawakan ko siya, as tinuklaw ako.
Si Charlie naman mas pinili na maligo sa Manila Bay dahil wala raw siyang pambayad sa mga pribadong paliguan.
Libre naman yan eh. Para sa mga tao na naliligo rito. Lalo na ngayon, summer ngayon. Pag walang pambayad dito.
Dahil summer na ngayon, mas pinipili ng ating mga kababayan na maligo dito sa Manila Bay dahil libre lang ito kahit na pinagbabawal ito ng lokal na pamahalaan. Alinsunod sa ordinansa ng lungsod ng Maynila, bawal maligo sa Manila Bay dahil sa maruming tubig at naglulutangang basura na delikado sa kalusugan ng tao. Babala ng Department of Health, bukod sa pagkakalunod ng mga hindi marunong lumangoy, kontaminado rin ang tubig sa Manila Bay na maaaring maging sanhi ng sakit sa balat, hepatitis A, typhoid fever, diarrhea at amoebiasis. Samantala, ayon naman sa Philippine Coast Guard, katuwang nila ang ilang pulis upang magbantay sa lugar na dinadagsa ng mga mahihirap nating mga kababayan upang paliguan tuwing summer season. Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa Newslight.